Nasa Laste tayo ngayon. Magandang umaga, Kap.
Ah, magandang umaga naman po.
Congratulations, ang ganda ng barangay ng Laste.
Ah, hindi naman masyado.
Pero mukhang inuna mo akong dalhin sa treasurer's office eh. Dahil maganda ba ang treasurer mo?
Ah.
<laughs> Pero napaka-high-tech nung uh, barangay mo dahil uh, equipped ng modern na connectivity sa telepono, sa internet.
Ah. Ah.
Ibig sabihin sa disaster uh, related, talagang ikaw hindi isolated na barangay.
Wala, hindi. Okay na okay po kami.
So, pang ilang term mo na, Kap?
Padalawa na po, padalawa, padalawa.
Silipin natin, Kap, ang uh, development ng barangay mo, ano?
Opo.
Uh, mukhang nasa Maynila ako, Kap, dahil ang gymnasium mo, talagang hindi ko ito nakita nung ako'y bukal, no?
Hindi.
Uh, paano mo ito napatayo?
Ah, sa tulong din po ng mga pamahalaang lokal sa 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 twenty percent po ng pamahalaan ay uh, nakipag uh, ugnayan po ako at hiniling ko nga po yung aking mga programa. Tatlong ano po ito, tatlong um, phase one, phase two, phase three po.
Ngayon, full completion na.
Opo. Medyo
So, magkano din inabot, Kap, ang ganitong gymnasium?
three point five million po, three point five million.
Pera lang ng barangay or...
Hindi po, sa twenty percent po ng pamahalaan at saka yung sa barangay po yung tulong lang din sa mga, ito po, sa mga concreting, sa mga pag-ayos po ng ibaba. Saka yung dati.
Oh,
Basta yung sa munisipyo po, yung nahingi ko po sa twenty percent, yung mga, yan, yung pustine at saka yung beam na yan, tapos, ano.
ang tibay, Kap, ha? Ano ang naging pinakamagandang naidulot nito sa buhay ng kabarangay mo sa nakalipas na mga buwan na nagdaan, Kapitan?
Uh, ganun po. Ay, maligayang maligaya po yung mga kabataan ng Beruan. At saka po sa mga activities namin, sa mga meeting po, sa mga ginagawa namin mga activities sa barangay, yung mga seminar, ay dito na po namin ginaganap yung at maluang at saka mal malamig.
At parang Lubang na rin, Kap, eh, no?
Opo.
Kasi pag pumunta ako ng Lubang, yung sayawan, meron din ba kayong ganon?
<laughs> Opo.
May kainan din ba?
Nagagamit po namin yun sa mga mga selebrasyon po ng mga pangbarangay o pangmamayan. Okay naman po, open naman po.
Okay. Tapos parang second floor ang barangay hall mo.
Okay naman.
Parang dalawang palapag.
Ay, opo.
Yung sa baba, yung administrative office, ano?
Sa, opo.
And then sa taas, doon na kayo nagsesession.
Ah, opo, hindi po, binigay ko po sa S K po.
Aba, ang bait mo naman. Eh, saan ka na lumugar?
S K, andito po, andito po yung aming session hall.
Ah, ayan na. Pati ang, pero ang S K talaga wala pa, pero nakita mong masipag naman.
Ah, nilagyan ko po ng opisina, pero magpapagawa po siya ng opisina, nilagay ko rin po sa plano ko ngayon.
Uh, sisilipin natin yan mamaya, pero batiin muna natin. Pakilala mo ko, Kap, doon sa... Ay, nandito ang ano eh, no? Municipal Agriculture Office, ano?
Ah, ito po, at
Si Kagawad, magandang araw po.
isa pong masipag namin pong technician na nakakasakop po sa aming barangay.
Oho. Madalas pong ginagawa ninyo ito, uh, people of uh, local government ng Magsaysay?
Kailan ang ano to, planting?
Um, kada cropping po, nag-i-insurance po talaga kami.
Kailan ang...
Ah, insurance.
Ay, hindi pala.
So, ibig sabihin, ang pananim nila, insured na.
Yes po.
Isang ektarya, less or...
Hanggang maximum po ng three hectare po.
three hectare.
Sa P C I C.
So kung sakaling nagkaroon ng aberya or problema, magkano naman ang matatanggap nila?
Um, depende po kasi sa gastos po ng farmer, ini-interview po sila.
Less, more or less.
Um, more or less, ten thousand po ang...
Pero kung wala namang uh, uh, ika nga kalamidad, wala din. Ano?
Apa, apa.
Uh, mas maganda yung ganon. Pero just in case, may matatanggap pa rin.
Yes.
Minsan ba nakatanggap na rin sila? May instances ba na nagamit ang insurance?
Apa, meron naman din po dito mga farmer na nagki-claim din po.
Gaano ka-aware ang magsasaka sa insurance?
Um, halos mga dito din po siguro sa last is may mga nag-P P C I C na rin po na mga eighty percent siguro po ng farmer.
Compulsory or uh, voluntary?
Voluntary na po.
Voluntary.
Apa, libre po ito.
Magkano ang bayad nila? Ay, libre, pupunta lang. Eh, bakit meron pang ayaw?
three hectare po ang hindi po nila alam yung iba.
<laughs> Hindi nila alam.
Kasi iba po ay busy po siguro kaya.
Isang taas.
Kagawad, ilang ektarya sa'yo?
One hectare lang po ngayon.
Anong tinanim mo ngayon?
Puro uto po at palay.
Palay, ano? Mais, wala dito sa side na to, no? Kayo rin po, ganon? Palay din. Naka-transfer na kayo or nakatanim na rin?
Nakatanim na po yun.
Sapat ba yung ulan ngayon or sapat na?
Sapat naman po.
May bonus pang kidlat. <laughs> Ingat lang. So ma'am, ang pangalan po uli ay?
Ma'am Justin po, Ventura.
At uh, si ma'am, uh,
Princess po Aguilar.
uh, sila po ang uh, ika nga'y mga in charge at uh, sa insurance. Kap, konting libot. Nasaan na yung folder mo?
Nandun na po sa aking opisina.
Uh, na, na, ano, pupuntahan natin yung opisina niya. So, uh, so iyan pa rin, ha, at pupuntahan natin yung barangay hall nila, no?
Paganda natin.
Marami ka rin naging kalaban nun, Kap.
Meron din po.
<laughs> Ay, na araw po.
Ito sa ating ano muna, sa ating kusina.
Eh, ito, aba, may kusina pa.
Ito, ma'am. Ma'am.
So, para akong, para akong nasa lubang dahil talagang uh, eh, uh, mukhang malinis itong ipagmamalaki ni Kapitan, ano?
Ito, interviewin muna ito ang caretaker kung ano mga ginagawa.
Bukod tanging barangay kayo na may pinagmamalaking kusina, ano?
Oh, ito po.
Ah, uh, bakit, Kap, talagang parang binigyan mo ng diin na may kusina?
Caretaker po namin ang caretaker.
Kasi ang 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 sikmura ba'y kasama lagi sa buhay ng tao?
<laughs> Oh. Kasi po yung mga kumisa nagiging busy at saka mga na-duty po dito, kawawa po naman kung walang ganitong maayos na, siyempre, andyan yung may C R dyan, meron pong lutuan po dito tayo.
Oo. Oh, teka muna, yung tiles muna ang pansinin natin, Kap. Napakalinis. Pasensya, hindi na ako naghubad ng aking sapatos, ano? Pero talagang napakalinis ho at kapansin-pansin ng tiles. Kap, ah, may kusina talaga yun at functional.
Kaya pinagawa po natin, oh, para pag... Oo.
Ah? Wow naman! Sa kalan pa lang, panalo na, no? Hindi kailangang maging magastos sa tinatawag na gasol kasi uh, uling kayo.
Wala. Uling lang, simple lang.
Ari po rin sa gatong.
Ari, oo. Ikaw na rin ang nag-design nito, Kap?
Ako na po, ako na plano.
Ikaw na rin?
Magkano ang nagastos mo sa kusina? Bukod tanging barangay na may kusina, ano?
Mahigit, ano siguro mga one hundred lang po itong mahigit.
one hundred lang, kompleto.
Pautay-utay lang po.
Tapos, ang mga duty, ang pangalan po nanay?
Yan, caretaker po.
Ah, caretaker po ako yung Soledad Porto po.
Oh, volunteer o may konti din?
Ah, volunteer lang po. Ah, kung po, may kaunti
Oh, wow!
Volunteer.
May
rin po.
Volunteer lahat.
konti, pero volunteer. May tubig ka dito, importante at hugasan, at uh, kompleto ng gamit.
Oh, volunteer lang po yan.
Ano ho?
Ito po yung aking may bahay, kapitana.
Nanay? Ah, <laughs> congratulations.
Ah,
Hmm.
Very supportive, very supportive ka sa iyong
magandang umaga po, magandang tanghali po.
Hmm.
gwapong asawa, no? Kasi yung ibang asawa ng politiko, kalaban lagi ang gawain. Kayo po, one hundred percent support.
Ay ay 'pag may ay 'pag may bisita po't maraming bisita din nagluluto po yung caretaker, natulong po ako.
Kaya pala laging panalo ang kape. No? <laughs> Pero may time pa rin ba sa labing-labing? <laughs>
Ay, wala na po.
Ay, ayun lang.
Meron pa? Meron pa.
At uh, mukhang may tubig at uh, mukhang may generator din, Kap.
Wala.
Ang uh, mukhang functional.
Meron po.
Ang tubig ba niyo dito ay talagang, no, ever since naman.
Ay, yan lang kami talaga ang ano. Ano po, talagang kulang at kulang.
Kasi talagang alam naman, yung pinaglalagyan kasi nating location, ayun ang problema.
Opo.
Kap, salamat po ha.
Tubig.
Eh, paano yung niluluto ninyo? Saan kayo kumukuha ng inyong pagkain niluluto?
Ayan.
Dahil ba mayaman ang Laste sa mga isda at uh, uh, seafoods?
Meron.
Ah, eh sa inyo ordinaryo na yun, pero sa mga bisita, ay talagang uh, mapapasabing uh, sana lagi o sana all, ano?
Abay, kung ako po yun, special na po sa kanila yon.
So ito naman ang barangay hall ni Kapitan. So, ah, eh ito'y dati na or ano?
Dito lang kami nagsisisyon, nag-office. Hindi, pagawa ko lang din.
Or ikaw pa rin na nagpagawa.
Opo.
So uh, talagang uh, uh, ano eh, no? Yung ang dami mo na ring certificate, no?
Opo. Ay, hindi na magawa yung mga sa dami doon.
Kaya pag uh, pag uh, nag-session kayo, masarap ang session, Kap, dahil uh, talagang oh, ma- marami pa, no?
Dami ko doon, ano, marami pa. Parang uh, naging pabor ang uh, sa pagtatrabaho.
Uh, eh, ito ang session hall mo, Kap, no?
Opo. Opisina ko sila.
And then, uh, oh, ang ganda ng pantuktok mo.
Ito.
Eh, ito ba original o hindi?
<laughs>
Kasi naging vice mayor ako, kaya al- alam mo ito ang symbol natin. So,
Ito na yung mga plano ko.
so ito po makikita na po natin ngayon ang mga plano ng uh, barangay, ano ho.
Kaya maganda. Hmm.
At uh, of course, ano ho, uh, ito po 'yon, ano ho.
Mga two thousand twenty-four to two thousand twenty-six.
Uh,
Oh.
talagang kayo ba, Kapitan uh, John, ay ano, talagang taal na taga dito o minsan ay dito na ho?
Dito po, dito na po ako pinanganak. No po. Lubang talaga ang aking nanay.
Lubang ang ay. Kaya nga, kasi nung pumunta ako ng Lubang, ganitong ganito ang setup, Kapitan Acierto.
Lahat.
Yung talagang may sayawan, may kainan. At yung, pero ang sayawan, umaga pa lang hanggang gabi at nakapustura ang tao. So sisilipin natin ang Laste.
Hmm.
So nakita nyo naman ang covered uh, uh, photo nila. Pero yung A I P nila, so ayan. Ang folder na ito, Kapitan, ay uh, copy ng A I P na tinatawag, ano?
Nag, mga, mga, opo. Nakapagpasa na po ako.
Uh,
Nagpapasa po ako sa iba't ibang ahensya ng gobyerno.
oh, talagang uh, ang plano natin ay Halos makakarating na ba ako sa uh, nasan yung pinaka-main uh, sheet ng uh, may demographics, may may kon, ano, uh, kapasyahan para sa development plan.
Ito, itong plano ko ito. No? Yan, yan. Uh,
Ito ay ginawa ninyo, consultation niyo sa isa't isa, no?
yan. Opo, yan.
So talagang talagang very active yung consultation ninyo, ano?
Ano na, B D C, naka-B D C po talaga.
Talagang uh, functional, sabi nga, ano ho. So ito po yung uh, ay maganda kasi sustainable development plan ito.
Mga B D C. Opo.
So ang issue nila, makikita mo, poor road conditions sa Bagong Bayan six hundred twenty-eight meters, unavailability of structure during the meeting. Uh, ang project ay concreting kung sila hihiling, and uh, construction ng pavement ang Sitio Kiko Plaza. Ang Kiko ba hindi pa si, hindi pa ba improve yung kanilang uh, ikangay basketballan doon?
Lumulubog na po, lumulubog.
Uh, lumulubog.
Opo.
Tapos ang isa din sa gusto nila ay ang combined palay harvester, ano?
Rehab.
Kasama yan.
Opo. Sa mga farmers association po.
Water uh, system. Pero sa tingin mo, Kap, meron pang source ng uh, water dito na potable o inumin?
Meron na po kaming na pag-aralan source at nagagamit na po namin yan. Kaya lang po, expansion ang kinakailangan kasi nga po yung tubig ay para manatiling malinis, magamitan po natin ng mga filter uh, para maging kaya-aya sa mga mamamayan.
Oo.
Tapos yung kulang na kulang po yung pipeline, yung po mga ginagamit na hose papunta sa iba't ibang lugar, kulang na kulang po.
Okay.
Kaya nanghihingi po ako yan, nakalagay po naman sa aming plano.
Parang parang PhilMech ang target mo, no?
Opo,
Ah, ah, tapos identify kung saan kukuha, D T I, uh, at saka yung livelihood sa solo parents, at uh, ganun din po yung repair ng child development.
meron na po, meron na pong kukunan. Opo.
Na-identify mo lahat, Kap, ano?
Opo.
So, sa sinulat mo na ito, ilan na ang na-accomplish mo?
Galing sa B D C naman.
Pat,
Ay, mga, mga bago, bagong gawa uli po yan eh.
pati yung construction ng Bulalo River hanggang Tadlok River, eh, target mo.
Opo, bago mga bago. Plano po uli. Kasi ako po, bawat, noong unang termino po, uh, pumukus ako ng isang plano. Yung mga nagawa po, di wala na po dito.
Oo. Aha.
At yung mga gagawin, ito na po uli.
Okay.
Ito na po. Naka, marami na po ako nagawa nung nakaraang termino.
Pati yung dredging ng Bulalo River mo. At saka target mo ding magkaroon ng sementeryo, Kap, no?
Opo.
Bakit wala na pong sementeryo ang... Saan po naglilibing ng patay ang, ng, ng mga namatay ang ano? Ang barangay nyo? Sa,
Ay, kuminsan po sa Santa Teresa, kuminsan po sa Nicolas, kuminsan po sa Poblacion. Eh, mayroon namang location na nakausap ko yung national. Kung may location daw po akong makukuha, tutulong yung uh, national.
oo.
para po bayaran at eh, magkamayroon kami ng sarili.
Ang galing mo naman, Kap, na-identify mo yon, ano?
Kaya po,
So ito, napadalahan mo na ng request, location lang ang kinakailangan.
location pa lang. Resolution lang po request to, ano yan, sa kay, sa national po.
Oh, sa national.
Kay Pangandaman po yun po, nakausap ko si
Ah, oh, sa D A R, sa D A R. Ay, ito ang gusto ko, Kap, itong mangrove rehabilitation, ano? Ah, bakit nauubos na ba ang bakawanan mo dito or gusto mo lang dagdagan?
na gusto ko nga pong ma-develop ulit na tumibay, maiging maayos kasi nga po, siyempre hindi maiwasan. Ang pinanumpaan po naman natin tungkulin talaga yung mahalin yung kalikasan.
Oo.
Nakikita ko na dapat mabigyan ng pahalaga yung kalikasan, lalo na ang ilog.
Okay. Pati yung dump truck ninyo, importante dahil medyo malayo kayo, nasa dulo kayo eh.
Ayaw po. Ano po?
<laughs> Kaya importante din yon. Mga concreting at the same time yung school sa ang Kiko siguro malaki na. Kasi lagi ko nakikita dito ang Kiko eh.
Malaki na po. Malaki na po ang Kiko. Dapat po mabigyan ng proteksyon.
Malaki na.
Kasi ganito po yung kasaysayan ng Kiko.
Ma oh.
Ah, nanghingi po sila sa akin ng lupa na para po doon sila manatiling tumira.
Okay.
Nabigyan po natin. Ngayon, ngayon ang hiniling po naman nila ay pahingi ng school site para po doon na mag-aral yung mga bata na mga kapamilya ng mga batang lumalaki sa kanila.
Oo. At hindi na okay.
Ngayon po, nakakuha na rin po tayo. Kailangan lang talaga ma-embankment at saka may ayos pa yung marami pa pong gastusin. Pero may, meron na po silang school na ginagamit doon. Yung mga, kumbaga sa light materials, gawa lang po nila ang mga pamilya, tulong-tulong lang po sila.
Oo, yeah.
Kaya,
Kaya kasama rin sa annual investment plan mo yon.
po, para matulungan pa rin.
Pati ang pati ang construction ng welcome arc mo, yung pagpapaganda kasama din ha.
Uh, gusto ko rin pong, uh,
<laughs> Anong ilalagay mo doon? Alimango or bangus? <laughs> Oh, welcome lasti lang.
opo.
Ah, ano bang ibig sabihin ng laste, Kapitan?
Ay, ang last day po naman ay nagtalaga po sa isang ano yan eh, sa isang programa na pinapasok po yung aming barangay ng mga panahon una. Last three yan eh.
Last three.
Yung pong, yung last three po, isang pangarga na ikinakarga sa batel na para hindi siya na tumatagilid kung para nakakapunta siya rito sa amin galing po sa ibang lugar.
Oo, oo.
Ngayon, pagbalik po naman ng batel o malalaking bangka, yun naman po ay may dalang mga rahita na marami dito nung unang panahon, tapos dinadala po naman panggatong sa amin ng Maynila.
Oo. Kuya, ang laste pang balance.
Opo, pambalan.
Kahoy po ba siya?
Hindi, bato po yun.
Kahoy? Bato.
Bato na inilalagay sa batel kasi pag pumunta rito, walang laman yung batel. Para hindi matumba.
Ang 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 batong laste ba meron pa rin hanggang ngayon?
O, meron pa po. May, may, opo, lalagyan po.
Dapat iyon ang ilalagay mo sa marker mo, Kap. Kasi yun, yun maraming magtatanong, eh, hindi pala laste, kundi lastre.
Yun ang, parang boulders po siya. Lastre po.
Oho.
Lastre po.
So, good luck, Kap. Natutuwa ako na napakagaling mo i-identify ito. Ito yung araw-araw mo sigurong dinadasalan na magmilagro, na maisakatuparan.
Yung pinag-aaralan po.
At uh, hindi ka nahihiyang ipakita ito kasi kung sino, ano ang pipiliin nila, alam nating hindi makukuha lahat o mabibigay.
Opo.
Pero kung isa o dalawa, malaking tulong na.
Opo.
So, congratulations dyan, Kap. Eh, ano ang masasabi mo sa national at local officials? Bakit dapat suportahan ang barangay mo sa mga nakita namin na annual investment plan? Bakit kailangang mag-invest ang gobyerno sa katulad po ng Laste Magsaysay?
Kasi po yung Barangay Laste po ay nahuhuli na noon una sa mga iba't ibang pangangailangan sa gobyerno, sa pamahalaang lokal at nasyonal. Pero nakikita ko na ang mga tao lumalakas at naniniwala na pag may magandang leader para sa kinabukasan ng mga anak at ng barangay at ng buong mga kapamayanan, naniniwala silang mabibigyan ng pansin pahalaga.
Oo. Oo. Oo.
Kaya sabi ko, kapit lang, magtulong-tulong lang tayo. Sana po makita ng nasyonal yung mga problema na hindi kaya ng pamahalaang bayan, hindi kaya ng pamahalaang probinsya, na nasyonal lang makapag, makapagbibigay ng solusyon.
Oo.
Sana po mabigyan ng pansin at pahalaga. At magtulong-tulong po. At number one po nga ang problema namin talaga dito nga yung irrigation sa barangay. Talaga pong pang-national fund po yun.
Oo. Mhm.
Tapos yung malalaki po dito, yung, yung aming pong uh, barangay, may nasasakop pong coastal area.
Oo. Oo.
Dahil po sa malapit kami sa dagat, posible po na baka masira yung aming daanan na papuntang baybay dagat, Tualibong, na dapat po ay mabigyan ng breakwater talaga na para po hindi mapasok na hindi masira ng anumang dilubyo o anumang uh, sakuna ng uh, manggagaling sa dagat kasi malapit nga po sa dagat itong aming lugar.
Mhm. Oo. Oo, okay.
At maapektuhan yung palaisdaan at ng mga sakahan at saka mga
Oo. Maraming salamat, Kap, at mabuhay po kayo. Sa ila- ilang panahon lamang eh, ang dami mo na na-accomplish and you are a man of dream and you are doing your dreams and uh, congratulations. Sana balang araw maging mayor ka rin ng Magsaysay, si Kapitan John Acierto.